Oh. <laughs>
Yan talaga kilala ng yelo din.
Dali na oh.
Laki, malaki.
Ay, one time big time tayo ulit. Ganito ulit yung nahuli ko kagabi.
Oo.
Okay. Thank you. Pwede na ulit kami, mga kabukid, mga kabes. Pwede na ulit kami mga isda. Hiking na naman po tayo. Tayo dadaan dito sa trail. Hanggang sila dumaan. Oh. Oh. Dito sila dumaan, paikot-ikot. Ganda. Ang lamig. Lamig dito sa loob. Hmm. Lamig no? Kokoro Bay. ten minutes. Car park, perimeter track. Ito. Yun. Dito tayo. Ang lamig mga kabukid, mga kabes. Nandito tayo sa talagang bundok. Ano? Malayong malayo sa pollution mga kabukid, mga kabest, ano? Nakikita nyo to? Preskong presko. Kaya nasa five minutes na tayo naglalakad sa trail mga kabukid, mga kabest. At talaga naman okay lang. <laughs> Maganda naman yung dinadaanan natin. Malinis. Hmm. Ayun. Malapit na siguro tayo. Napakagandang pagmasdan ng kalikasan, ano? Kapag alagang-alaga. Tingnan nyo. Imagine sa lugar na to. Ang ganda-ganda, oh. At safe ka dahil one hundred percent walang ahas dito sa New Zealand. <laughs> Ayan. Kaya safe ka pa rin. Ah, ang ganda. Oh. Nalalabas na tayo. Ayan na. Yan dyan sila. Mga kasama natin.
Yan. Layas, layas na naman. Tayo sa gilid dumaan. Yan ah. Natin oh.
Ito ang pagkain ng
Kain na tayo. Mga kabukid, mga kabis.
Ganito ang tirada sa mga bukid.
Ayan. Dahil wala pa tayong huli, sa lata muna tayo kumuha ng isda. Ayan oh. Sardinas. Ayan.
Kain, kain.
Ulam ng mga nagugutom na Pilipino sa dagat. Ayan oh.
Ah!
Dami na oh.
Talaga kilala ng yellowtail.
Laki, malaki.
Okay. One time, big time tayo ulit. Ganito ulit yung nahuli na kagabi.
Oo.
Okay. Thank you.
Yan na naman po. Si Kapredi.
Pangalawa.
Pangalawa.
Oh.
Siya lang talaga ang kilala ng yellowtail. Wala.
Kailangan lang talaga siyang pahabulin.
Hmm. Ayan.
Ginagalaw ko siya eh.
Yan. Mahusay!
Yan, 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 yan. Doon, dami na. <laughs> Very good, very good, very good, very good. Dami kang nahuli mga kaibigan, mga kabukid, mga kabest. <laughs> Lalaki oh. Ayan oh, ayan, ayan, ayan oh.
Umaarangkada na po ang taga-Olongapo.
Oh, lalaki niya no.
Papa, ano lang pala?
Oh.
Papadihado. Ang Batang Gapo.
Laki niya no. Oh, ayan. Oh, ayan. Ano naman? Oh, Jesus. Ayan, oh, ayan, ayan.
Malas do.
Uy.
Pwede dito na lang ipatong yung lutuan, hindi?
Yun, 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 yun. Sinusawan sila.
Hindi yata.
Pwede naman.
Lalaki oh. Oh. Ano yan?
Ganun pa rin.
Ah, ganun pa rin. Okay. Meron pa rin po mga kabukid, mga kabes. Kami nahuhuli. Ayan.
Yan na po.
Eh, very nice talaga. Woo! Ay, luluto na nga po ni Boss Marion yung isa. Oh, laki-laki oh.
Luto natin, luto natin.
Po ang gabi.
Oh, ayan oh. Iluluto na yan.
Kahit na nilalamig ay nawala ang lamig.
Oh.
Iluluto na at uh, tayo makarami.
Mm. Para makain natin.
Hmm, habang may araw pa, liwanag.
Mm. Ayan, yung huli namin iba. Oh. Yung iba niluto na.
Pinatiraw.